Hello guys. Titingnan ko kung sasalubong na yung aking mga alaga. Kasi pinupunta ko rito yan, sasalubong sila lahat. Kasama na yung ina. Takbuhan niya, no? Yan mo guys. Ming Ming! Ming Ming! Ming Ming! Yun na, lumabas na. Ming Ming! Ming Ming! Sana yung kasama mo? Ha? Sana? Ba't wala yung iba? Ming Ming! Ming Ming! Sana? Sana si ano? Si Whiting maliit. Yan ang aking mga pusa. Salubong na sa akin na miss na miss na nila ako. Yan. Malaki na sila, yung dating kuting. Yan. Hello. Pati yung ina andyan, oh. Yan, ang ina. Yan. Sasalubong na sila, gutom na. Saan kayo namasyal kahapon? Ha? Saan kayo namasyal? Nawala kayo? Ha? Ha? Isang araw kayong nawala, ah. Isang araw kayong nawala eh. Ano? Hello. Ah, sige, papakainin na. Oh, gutom na gutom na kayo, ano? Paano kasi gala kayo ng gala? Yan. Oh, yan, may pasalubong ako sa inyo, ha? Oh, yan. Gutom na gutom na talaga sila. Ayan. Gutom na gutom na yung mga alaga ko. Ito, ito, ito. Dali. Dali, dali. Sandali. Sandali. Oh. Oh, yan ang kanilang mga pagkain, guys. Oh, yan. Oh. Gutom na gutom na talaga yung alaga ko. Oh, oh, nalaglagan pa. Ayan. Gutom na gutom na sila. Ayan.
Yan, kung mapapansin nyo guys, malalaki na sila. Yung dating maliliit pa na mga pusa na dinala ko dito ngayon. Ito, tingnan mo. Malalaki na. Pero gala yan sila guys. Kung saan saan sila nila napunta sila. Namamasyal. Yan. Itong kanilang ina. Ito mga anak niya na ito. Tsaka ito. Laki na. Gutom na gutom na sila eh. Ayan. Paano kasi isang araw silang nawala. Nahanap ko nung kahapon, wala sila. Pero iniwanan ko naman ng pagkain. Umuwi siguro sila nung gabi na. Kasi may iniwan rin ako ng pagkain sa kanila. Ayan na. So, ito nang update ng aking mga alaga. Na kahit na malayo ang bahay ko eh, napupuntahan ko sila dito sa kanilang kubo. Yan. At least hindi naman sila mga yayat. Matataba naman sila, oh, guys. So, yan. Yan. Okay. Magana naman sila kumain, malulusog. Yan. Whitey. Oh. Yan. Yan ang ina. Yun. Lalaki na sila. Yeah. Ewan ko lang yung ina kung buntis na yan kasi nagkagala-gala na yan dito. Yung paborito nila yung paksiw na isda at saka kanin. Oh. Yan. Paborito talaga nila. Yan. Malusog na sila eh, malusog. Yan. Yan ang ina. Ayan. Bibigyan ko muna sila ng feeds na pangmerienda nila. Pagkatapos nila kumain, may pangmerienda yan guys. Ito guys. Ito silang pangmerienda na feeds. Tapos sila mamaya eh, meriendahin nila yan. Para hindi sila magutom. Kaya malusog pa naman sila. No? Feeds yan. Meriendahin nila yan mamaya.
Yan. Natingin si Whitey ah. Natingin si Whitey sa kanyang mukha. Ano, Whitey? Yan. Merindahin nila mamaya yan guys. Tapos ilalagay ko na yan dito sa kabila. Para hindi maghalo dyan. Yan. Very good. Very good. Kain-kain lang. Kain-kain lang sila. Very good. Yan. So, ito muna lang muna guys ang kanilang update ngayon sa kanilang mga video. Sa hindi pa nakapanood ng aking mga video, ito na po yung huling video ko ulit sa kanila kasi matagal na ako hindi nakapag-video. Saka ito na ngayon sila nung simula nang dinala ko sila dito na kuting pa lang, kasama yung ina nito, eh ito na sila ngayon, malalaki na. Yan. Yan. Okay, salamat sa panonood. Yan, pagkatapos nilang kumain guys, yan na sila. Pa-relax-relax na. Ano, Whitey? Hmm? Pa-relax-relax na si Whitey boy ah. Ah, Whitey boy. Hello. Pa-relax-relax na. Ayan. Naglilinis na sila ng kanilang ano, ng kanilang kamay. Oo, tingnan mo. Ayan. Pero yung ina, talagang sinisimot pa yung pagkain. Gutom na gutom. Mukha na siguro ng parang buntis na naman itong ina. Malaki ng tiyan eh. Buntis na siguro ulit ito.
Ano, busog na kayo? Ha? Whitey, tingin. Whitey, oh, si Tilapia, oh. Tilapia, oh. Tingin. Tingin. Yeah, gwapo ah. Gwapo ni Tilapia ah. Oh, ikaw, Whitey. Whitey boy, tingin. Uy. Tingin ka. Whitey, oh. Ito. Tingin, oh. Yung ina. Oh, alam niya. Ano na? Busog na busog na. Okay. Thank you sa panonood.